Sorry. Ganito po ako magluto ng chicken broccoli. Yan. Sangkutsa ko muna siya sa oyster sauce. Chicken broccoli ang aming ulam ngayon. Lagyan natin siya ng water. Konting water lang para lumambot ang ating chicken. Then, mamaya, ilagay ko na yung aking broccoli. Ayan, pakuluin muna natin ng saglit yan. At mamaya, ilagay natin ang ating broccoli. Oh, nilagay ko na siya. Uy, sarap ng ulam namin ngayong gabi. Chicken broccoli. Sarap, oh. Yan, ito lang po ang aming ulam. Sarap-sarap niyan. Halu-haluin natin ng bahadya para pantay yung luto niya at hindi ko na po yan lalagyan ng tubig kasi mas masarap pag malapot ang chicken broccoli. Magtutubig-tubig naman yan siya eh. Ayan, o diba? Ganito lang po ang paghanda at pagluto ng masarap na ulam for dinner. Sarap niyan. At takpan natin ng saglit lang. Pahinaan ang ating apoy para maluto siya ng sabay-sabay. Ayan.